Good morning, good morning guys. Magluluto tayo ng tinola. Ulam, pang-ulam natin guys. Ito yung mga sahog po natin. Knorr cubes. Ayan po. Isa po natin ang ating bawang, sibuyas, at luya. Guys, para mabango guys. Pagkatapos niyan guys, pagkatapos ilagay po natin ang ating manok. Three fourth, three fourth lang po ang ating niluluto ngayon. Po guys, halu-haluin po natin guys. Nilagyan po natin siya ng tubig, pampalambot ng ating manok guys. Ilagay po natin ang ating Knorr cubes chicken. Pakukuluin natin guys hanggat lumambot guys ang ating niluluto. Ilagay po na natin ang ating sayote guys. Tinola. Pakukuluin po natin guys. Ito na guys. Malapit nang maluto ang ating tinola. Guys, huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sana po suportahan niyo po ang aking video at mag-comment po kayo kung hanggang saan nakakarating ang aking video. Salamat po at walang sa salamat sa inyong walang sawang pagtangkilik ng aking YouTube channel. Brother and sister in Christ, please subscribe and follow. Salamat po and God bless you all.